Hello guys, gandang hapon.
Gusto mo yung box?
Meron tayong tanggap ngayon na player uli.
Ba't di pala ganyan magawa Mga ganun eh.
Na player na to po ay
Hindi oh, mga ganyan siya.
ang sira niya yan. Pagka sinaksak mo,
Maganda nga ang camera niya eh. Yung cellphone niya eh, parang ano rin, parang Samsung, parang Realme ka.
oops, yan, close, nagko-close siya. Tapos open uli. Bubuksan natin ngayon to guys. Okay, hawakin. Hawak mo muna. Bubuksan natin.
Okay, for now, focus muna tayo kung paano natin makukumbinsi si Miguel.
Grabe yung pusa na ito kaninang umaga eh.
Binuksan na rin pala to.
Oo, dito natulaw sa ano ko.
Parang galing na rin paggawaan na.
Biglang talon, umalis.
Mga kahula.
Ako nagulat, ako doon.
Malamang, galing ng paggawaan, oh.
Sino si Abo? Mukhang mga kuko niya, oh.
Oh, binuksan na. Sino nagbukas nito? Ikaw, Kel?
What's this about?
Hindi. Binuksan na may-ari ito, ah.
Nagagawa din eh. Okay, ano ba yan?
Oh, magagawa rin.
Magagawa rin?
Classmate mo nga eh.
Classmate ko. Sa Kabayabasan?
Ito, classmate ko eh. Tito mo.
Ginawa na pala ng classmate ko.
Ito, classmate mo rin to eh.
Kaya pala.
Tito Mas. Ang pagkita.
Ay. Lapit mo, Kel. Linawan mo, Kel. Paklasin natin to guys. Kay yan lang lalabas. Kahit pindutin mo, ayaw pa mag-open. Ito lang guys, oh, problems. Ang problems niya ito lang. Tanggalin natin lahat. Mechanical. Up, dagdag na. Check natin guys. Manual natin. Ano lang guys, oh. Manual mo lang, labas mo muna to. I-check mo muna. Tapos, saksak mo uli. Saksak mo to. To, saksak mo. Dito. Plug in. Pag plug in mo, mag-on yan. Oh, nag-close siya. Nag-close siya, pero hindi niya naiangat to. Yan. Tinulak ko pa. Kailangan babalik yan. Okay. Yun, nag-load na. Walang problema niyan guys. Mechanical. Mechanical problem. Eject natin. Oh, wala oh. Wait guys. Ito lang oh. Kote mo lang to. Yung mga baguhan. Anuhin mo lang. Pindutin mo lang ilalim yan oh. Ito lang. Pag ingat mo ganon. Pag angat mo, tanggalin mo tong takip ng open mo na yung ano, DVD. Tanggalin mo to.
Pag may kailangan pa ha, nandito lang ako sa loob.
Ganda ng view.
Tanggalin lang natin ito ano.
Ano ba ako?
Takip ng ano, ng CD.
Kulang yung sinabi kanina. Kahit ganun si Stephen, kaibigan mo pa rin yun.
Okay. Tanggal na guys.
Malala yun.
Agoy. Kalami kay guys oh. Ito salarin oh. Oh. Oh, galing eh oh. Oh.
Yaya.
Kita nyo?
O baka talagang kulang lang sinabi kanina.
Laki oh. Parang sinturon ko na to oh.
Oo din.
Oh. Laki belt lang to guys ang problema. Kaya lang pinalit niya mali. <laughs> Hindi to para dito.
Kasama tayong dalawa.
Oh, helping nga akong belt. Ayan guys. Yan lang problema niya no. Ito lang oh.
Gusto mo
Belt lang, mechanical belt.
tayong dalawa?
Ito lang ang babaklasin nyo. Kaya lang ang kinabit ng tropa ko, dahil gumagawa-gawa din yon,
Oo.
ito ang ginamit niya oh.
O ikaw?
Talaga si classmate oh.
Ako din.
Laki ng belt. Pangkalabaw na tong belt na to eh, oh. Kasi laki ng ano ah.
Tayong dalawa.
Kasi laki ng katawan ko.
Pag-usapan natin si Kasi di ba parang dapat ka na
<laughs> Yan lang trouble nito guys, ng DVD na to. Eh,
Pangalan.
yan. Yan ang ano niya. Ito dapat guys, ang dapat dyan oh, yan lang oh. Oo mo. Ito oh.
No?
Laki ng diferensya no. Yan oh. Ito nga maliit pa nga ito kung tutusin pero hatakin ko na lang yan.
Ay. Ay. Yan. Dito ha. Ah.
Yan.
Are those good?
Good talaga. Good talaga. Parang ito. Kailangan.
Patay, naglock na.
Palawan? I don't eat Palawan, Diego.
Masarap yan, promise.
Ito guys, igagano mo lang ito.
Okay, show me how you eat.
Yan. Oh.
Mamaya.
Binalik mo yan. Ayan, matanggal na, tanggal na to. Ganun lang.
Hello, it's about Kyra.
Ito, tulak mo doon sa gilid.
Why? What happened to her?
Ito, tulak mo sa gilid yan.
Well, she went on a family trip sa basketball niya.
Para pumasok. Okay. Pasok mo yan dito.
Lasing siya.
Dito na dadaan yan. Oh.
That's so far.
Yan, ganun guys. Simple.
Why do you sound so worried?
Simple lang. Oh.
Well, I'm not sure kung sinasadya nila, but this part na nakausap ni Kyra is apparently connected to the book of her mom.
Kaya inintindi mo yung problema, simple lang.
Tulad niyan guys. I-eject natin ngayon.
What do you know about Divine Synergy?
Oh, nag-i-eject na. Kagaling. Oh. Okay na guys.
Ayaw niya makipag-kita.
Sarado na natin to. Ganun lang kasimple.
Something about this marketplace?
Bali, dalawa to guys. Dalawang unit to. Pare sa to eh. Ito tsaka yung ano na yan oh. Sakura na yan. Kukuhanin din natin, gagawin din natin mamaya to. Sakura na yan. 733 Sakura. Walang sounds.
Pakialam yung Stephen ng Caroline na yun?
Output.
Nakausap na ba ni Caroline si Gilbert?
Ayan. Hawak ako, Kel.
Caroline is the girl herself?
Eh, tapusin ko na to.
Yes, she is.
Yun lang kadali guys. Baklasin mo lang yan.
That's why you should not let Caroline talk to that Gilbert.
Mechanical. Belt.
Kasi nasa niya si Annie Mariano sa mga illegal transactions sa GLC.
Sarado mo na to. Okay na. Pwede na tawagan may-ari.
Annie Mariano?
Yan yung nanay ni Gilbert na kasama ngayon ni Caroline.
Kung matitesting guys, kung nagre-reading to o hindi kasi walang dala yung may-ari na tape
Caroline
I don't know, Stephen. Alam mo naman si Caroline, walang sinasabi sa akin.
para sa kanya. O CD. Hindi ako iniwanan ng CD. Iniwanan sa kanila.
Hindi talaga mapagkakatiwalaan yung gringo na yan. He's not just flat out swindler. Ako na bahala dito, ate.
Just give me
Sarado natin. Ganun lang kasimple. Oh. Try natin ulit.
Gino,
Power.
wala.
Load agad.
Bakit ba ang tagal mo sumagot?
Eject natin. Oh, nag-i-eject na guys.
Because I'm not Ayoko huminto sa pagtatrabaho dahil may problema sa pamilya.
Okay na. Okay na yan guys. Oh. Nag-i-eject na. Oh. Simple.
Well, tignan natin.
Minsan guys, ang problema nito, kailangan ito naglalaro guys.
Caroline is helping to Gilbert Bautista.
May problema din yan minsan. Langisan mo tong ano.
Ano sinabi sa akin mo?
Langisan nyo lang tong ano.
Sa tingin mo ba gusto ko Of course not.
Tong release niya.
Dapat alalahanin natin si Caroline.
Tong ano na to. Rod.
Well,
Yan. Lagyan mo lang langis. Minsan kinakalawang yan. Pag kinalawang yan, hindi na makaikot to.
kaya mas gusto niya ng politics si Caroline.
Hindi na maka-moving.
That's not enough.
Hindi na makatakbo-takbo.
Sandali.
Kailangan guys, pag nag-testing kayo na goods yan,
Ayoko nang may panibagong gulo dito sa pamilya ko.
tatakbo yan. Ganito yan. Oh. Tingnan mo.
Kung kailangan tayo ng chopper, gawin mo.
Pa-plug in ko. Oh, plug in. Back. Gagalaw yan, oh, di ba? So, switching yan. Pag hindi nag-switching yan, guys, hindi iikot to.
What's a chopper for?
Kailangan, tandaan nyo lagi yan pag nag-repair kayo ng mga DVD.
Ibang properties natin na pwede natin ialok sa mga investors.
Yun, doon lang to sa mga baguhan, ha. Pero yung mga veterans na, huwag na kayo manood, skip nyo na lang.
Listen, I don't know anymore. Naguguluhan na ako. Sobra akong apektado nung sinabi ni Charleston na ibebenta niya yung shares niya.
Doon lang to sa mga baguhan na wala
GLC.
He's not going to do that.
pang alam.
Kakausapin natin siya ng paulit.
Hindi pa marunong gumawa. Ayan.
I take care of that.
Kaya magpapalit ng ganito kalalaking belt. Belt to ng kalabaw. Hindi belt ng DVD yan. Okay na? Okay na guys. Thank you for watching.